Hey! Hindi ko kayang gawin yan.
O pare ko, o pare ko, ang kwento ko'y pakinggan mo. Baka sakali ako ay matulungan sa problema ko. Sino sa tatlo ang isusyota ko? Parang awa mo na pare, si Aida o si Lorna o si Fe. Lahat sila'y magaganda, mayaman na at sexy pa. Barkada ko'y naiinggit na nga sa akin, ako raw ay pabling. Hindi nila alam na kung dalhin. Tulungan mo ko pare, si Aida o si Lorna o si Fe. Kawawang puso ko, dumudugo, nalilito kung sino kaya. Sino kaya ang pipiliin at gagawin kong aking pag-ibig na tunay. O kay gulo, o kay gulo, o kay gulo, o kay gulo. Naiinis na nga ako, naiinis na nga ako. Sa dinami-dami ba naman ng babae sa buong mundo, bakit ba ako nababaliw sa tatlo?
Uy,
Sabihin mo na pare, si Aida o si Lorna o si Fe.
Ganda ng suot mo. Parang gusto kong umorder.
Tirahin.
Dalawang beer, isang crispy pata. Ito naman ang favorite song ko from Rey Valera. Kung tayo'y magkakalayo, ang tanging iisipin ko, walang masayang na sandali habang kita'y kasama. Kung tayo'y magkakalayo, maging tapat ka pa kaya? Ibigin mo pa kaya ako kahit ako'y malayo na? Aking nadarama Nadarama Pagsasama nati'y 'di magtatagal. Kay laki ng hadlang sa ating pag-ibig. Kung tayo'y magkakalayo at kahit mayroon ka ng iba, ikaw pa rin ang buhay ko kahit ika'y malayo na. Ikaw pa rin ang buhay ko kahit ika'y malayo na.
Yo! Ah,
Alam mo kung bakit ko gustong-gusto yan, pare? Kasi, oh, na,
palagi ka nahihiwalay. <laughs> Ano ba?
na, hindi, napakaganda kasi nung line na ano, di ba? Yung parang, aking nadarama, pagsasama natin hindi magtatagal.
Parang nararamdaman mo eh, no?
Oh, kay laki ng hadlang.
Pero hindi mo sinasabi, pero nararamdaman mo lang.
Oo, may ganun.
Yun ang alam mo, kasi kadalasan mga kanta talaga, merong mga ano yan, istorya behind the song.
Kaya, istorya.
Oo. Ah, at palagay ko, ikaw rin, marami kang istorya sa mga kanta mo eh.
Oh, madami.
Oo.
Eh, ito, yung aking kakantahin maya-maya.
Ano yun?
Ito, ano to, may istorya to.
Ano?
Ah, <clears throat>
Anong kanta yun?
yung I'll, I'll Face Tomorrow.
Al- ah, may istorya yan.
May istorya.
Anong istorya yan? Sige nga.
Ito. Ito ay nirecord ko when I was seventeen years old. Nirecord ko to sa Sampaguita Recording Studios.